I'm a Christian and I also don't have a plan getting tattoo. Pero I don't judge people and my friends kung gusto nila magpatato or kung may tattoo sila. Kasi for my perspective, I see it as an art.
Isang lola ang binatikos sa social media dahil sa kanyang sinabi sa isang babae na may tattoo. At sinagot naman ito ng babae ng At dahil nga dito, nag-viral si Lola at ito'y pinag-uusapan ng mga sikat na content creator gaya ni Real Talk Darbs at ng iba pa.
Mga may tattoo, hindi daw makakapasok sa langit, sabi ng lolang ito sa isang babaeng sumasakay lang naman sa jeep.
So huwag kayong maniniwala sa mga taong nagsasabi na mapupunta kayo sa impyerno dahil may tattoo kayo. Ang Diyos ay tumitingin sa puso.
May mga bagay na kasalanan base sa paniniwala mo, pero pagdating sa ibang tao, way of living nila to.
Ito, ang idea na yan, galing yan sa Old Testament, sa Bible, sa Book of Leviticus. Pagdating sa New Testament, si Jesus na na-fulfill niya ng law, so ibig sabihin itong Old na Testament na yan, it's not something na kailangan pa nating sundin.
Pero may isang content creator ang nagbigay ng magandang opinion at pinagsisihan niya ang pagkakaroon ng tattoo sa katawan. Siya si Billy Jack Sanchez. Alam kong kilala niyo siya dahil sa kanyang viral video noon patungkol sa
Ang Pilipinas uunlad, kaya maging 1 is to 1 ang peso to dollar. You wanna know why? Because ito yung magiging port of exchange. So, para magkaroon tayo ng mga imported goods for our industry, kailangan natin makipagpalitan ng marijuana natin na hindi tumutubo sa bansa nila, na sa atin lang tumutubo.
At siya ay nag-viral ulit sa panahon ng pandemya dahil naman sa pagsuway sa batas trapiko.
Ayan. Maayos tayo kanina nag-usap, di ba?
Yo, what's up? It's me, Billy Jack Sanchez. You wanna know what? These traffic enforcers are harassing me right now, yo. Peace out.
No, where's your evidence? O, tingnan mo yung girlfriend mo.
Trying to harass me, guys.
Pero hindi ko inaasahan ang kanyang opinyon patungkol sa isang lulang nag-viral dahil nga sa kanyang sinabi sa isang babaeng may tattoo. Ito ang summarized video ni Billy Jack Sanchez.
What's up, mga tol? It's Billy Jack Sanchez, you wanna know why? Gusto ko muna kayong batiin ang magandang hapon mula dito sa UAE Al 8. No? Bago natin pag-usapan itong napaka-sensitive na topic about skin tattoo dahil may nag-viral na video na may isang magandang binibini nakasakay sa jeep na may tattoo. At ito ay pinublik post din ni Mr. Real Talk Darbs. At maraming maraming tao at iba't ibang tao na may tattoo ang nag-react dito sa video na to at nagbigay ng kanilang saloobin. Ako nga, hindi ako nasaktan, like may tattoo ako eh.
Dami kong tattoo, pero no visible tattoo ako. When you see me, I have no visible tattoo, but I have too much tattoo when it comes to my body. So ito yan, mga to. Masyado nilang binully itong elderly na to. Naging concern lang naman, ha. Ito ang aking analyzation, no? Sa video ng kumalat na nag-trending tungkol sa pagsisita ng isang elderly woman to the younger generation. Tungkol sa tattoo na hindi makakapasok sa langit. So me, I would really ask for an apology to everyone who doesn't have a tattoo and who stick to that moral values and virtues that you've been applying into your lives since you were born. Thank you so much sa inyo at congratulations sa inyo. At sa mga nagkamaling katulad ko, I will speak on behalf of all the tattooed people, no, na pasensya na ho kayo, no. We've done a big mistake. We've done a really big mistake with our lives. Na pinanganak tayo na para alagaan ang ating sarili, na maging malinis ang katawan. Totoo naman ang nakasaad sa mga holy books na huwag natin dudumihan ang ating katawan. No? As a person who has tattoo, ako eh, kung titignan ko talaga yung moral values and right knowledge about living the life on a holy one, nagkamali talaga ako. Bagsak ako. Bagsak ako. Kasi, nagpatato ako eh. Yun, isa rin po ang biktima ng mga false beliefs na okay lang may tattoo, ganyan. Hindi ako nakinig sa magulang ko. Hindi ako nakinig sa mga elderly ko na mas nakakaalam sa akin at mas experience sa buhay ko. Dahil nga, matigas ang ulo ko. So, sa mga may tattoo tao, aminin nyo rin sa sarili ninyo na matigas ang mga ulo ninyo. Huwag tayo magmalinis na, ano, na okay lang may tattoo. Huwag na natin pagtanggol ang pagkakamali natin. Dahil tayo lahat nagkamali talaga. At talagang malinaw na malinaw kahit anong baluktot ang ating rason. Ginusto lang natin ito na magkatato dahil tayo mayayabang. At tayo may pride, no? Na which is one more sin na alam naman natin mali at nakasaad na yan sa holy books. Ipinatato pa natin. At ako hindi magmamalinis dahil ang dami kong tattoo. At pinagsisisihan ko yun. Pero sa akin nga, oo, alam ko yung pakiramdam na art lang to. Yes. Pero dahil dun sa pagmamahal natin sa art na yun, nakalimutan na natin respetuhin ang tunay na salita. Di ba? Kaya Mr. Real Talk Darbs, wag mo masyadong ipahiya si Lola na nanita. No, at wag mo nang bigyan ng iba pang perception na tungkol sa point of view mo dahil punong-puno ka ng tattoo. Alam ko matalino kang tao at mabuti kang tao. Pero alam mo sa sarili mo, you've made a big mistake in your life having a tattoo. At pare-pares na tayo dyan. Damay-damay na tayo. Kung hindi tayo papasok ng langit, and so be it. Kasi ginusto natin eh. We will pay for the price itself. Kasi talagang hindi tayo sumunod. Yo.
Kaya wala tayong dapat i-prove pa na yung tattoo okay lang. Kasi marami pa tayong guguluhin mga utak ng mga kabataan at mga younger generations. At marami pa tayong tuturuan ng mga bata na maging matigas ang kanilang mga ulo at huwag makinig sa kanilang nakakatandang mga kamag-anak or kahit sino mang elderlies. Alam niyo yung point of view ko dito, ha? That elderly woman is just merely concerned about the innocent soul of that beautiful woman. She was just trying to remind that woman kasi baka wala nagsabi sa kanya at walang pumigil at pinagalitan siya nung time na pwede sana ma-prevent na magpatattoo siya. If I could just get back time again or I can put back time, sana hindi ako nagpatattoo. Why? Kasi sinaktan ko na sarili ko. Dinumihan ko talaga balat ko. No? Ako, guys, no? Punong-puno ako ng pagsisi. Kahit ang gaganda ng tattoo ko, yes, I know. Pero sana, I think not only twice, but multiple times mga oras na kaya ko pang pigilan sarili ko. Kasi having a tattoo is very addictive, bro.
Well said, Billy Jack Sanchez. Ipagpatuloy mo ang pagbabago sa iyong sarili sang-ayon sa katuruan ng Diyos. Ngayon, ito naman ang ating panig sang-ayon sa itinuturo ng Biblia. Sa Lumang Tipan, ang Israel ay piniling bayan ng Diyos upang sa bayan na ito magmumula ang pagkakatawang tao ng tagapagligtas, walang iba kundi si Kristo. Ang bayan na ito ay binigyan ng Diyos ng mga pamantayan, mga tuntunin, kung paano sila mamuhay sa harap ng Diyos at kung sa paano sila mag-alay ng buhay na paglilingkod na katanggap-tanggap sa Diyos upang ang kanilang pamumuhay bilang bayan ng Diyos ay iba sa mga nakapalibot sa kanila. Isa sa pamantayan ng Diyos para sa mga Hudyo ay nakasulat sa Leviticus 19 verse 28. Huwag kayong maghihiwa sa katawan dahil sa isang namatay, ni huwag maglalagay ng tato sa inyong sarili. Ako ang Diyos. Maraming umaalma at nagsasabing itong Leviticus 19:28 ay hindi para sa ating mga Kristiyano dahil wala naman daw inutos para sa ating mga Kristiyano sa Bagong Tipan na bawal magpatato kundi para lamang sa mga Hudyo sa Lumang Tipan. Hindi ko sinasabi na lahat ng kautusan ng Diyos sa Lumang Tipan para sa mga Hudyo ay applicable sa ating mga Kristiyano ngayon. Kundi ang gusto kong iparating, tayong mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoong Hesukristo ay binigyan ng sound mind or maayos na kaisipan kung paano tayo mag-alay ng paglilingkod na buhay at kalugod-lugod na gawain upang ang ating pamumuhay ay katanggap-tanggap sa harap ng Diyos. Alam po nating lahat, ang pagpapatato ay naging pangkaraniwan sa panahon natin ngayon dahil hindi natin maipagkakaila na ito ay kasama sa tradisyon ng ating mundo at madalas natin itong nakikita sa mga tribo sapagkat ang tato ay isang ethnic identity. Pero marami tayong makikita ngayon kahit hindi naman membro ng ethnic tribe Pero puno ng tattoo ang katawan, pati pa nga mata, kasama eh. Ngunit ang nakakalungkot nga po ngayon, mayroong mga professing Christian or hindi nga lang professing Christian, kundi mga professing pastors or preachers na nagsasabing okay lang daw ang magpatato kasi tattoo is an art naman daw.
Kailangan kung magpapatato kayo, yun po talagang may meaning, bukal sa puso, sa isip nyo, ready kayo na hindi nyo pagsisisihan dahil hindi, huwag kayong magpatato dahil gusto nyo lang maging sikat, maging ano. Dapat, dahil mahal nyo yung tattoo, art yun, tinitingnan nyo siya bilang art sa katawan.
I'm a Christian and I also don't have a plan getting tattoo. Pero I don't judge people and my friends kung gusto nila magpatato or kung may tattoo sila. Kasi for my perspective, I see it as an art.
Porket ba naging tradisyon ito ng ating mundo ay dapat natin sang-ayunan bilang mga Kristiyano? Sa tingin ko, ang magandang sagot dito ay hindi po, dahil malinaw ang nakasulat sa Colossians chapter 2 verse 8. Kayo'y masipag-ingat, baka sa inyo'y may bumihag sa pamamagitan ng pilosopiya at walang kabuluhang pandaraya ayon sa tradisyon ng mga tao, ayon sa pasimulang aral ng sanglibutan, at hindi ayon kay Kristo. Ang verse na ito ay nagpapahayag na mag-ingat at huwag maniniwala sa anumang pandarayang sinasabi ng mga tao, gaya ng tattoo is an art, walang mawawala sa iyo kung magpatattoo ka, tattoo is a choice. Huwag ho magpadaya mga kapatid, huwag padaya sa agos at daloy ng mundo kung hindi naman naaayon kay Kristo. Dahil tinawag tayo ng Diyos upang maging hiwalay ang ating pamumuhay sa mundong ito. Romans 12 verse 1 and 2. Kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap sa inyo na ialay ninyo ang inyong katawan bilang buhay na handog, banal at katanggap-tanggap sa Diyos, sapagkat ito ay karapat-dapat na paglilingkod. Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito, sa halip hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos.
Diba? Bakit pinapayagan niyo yung mga tao? May tattoo, may tattoo. Ano problema sa tattoo? May tattoo na yan bago pa nakakilala sa Panginoon Diyos. Eh, malay mo, nagpatattoo siya para makapag-share ng gospel. Nilagay niya dito, best decision of your life. Di ba? One, God loves you. Nakatattoo lahat. Ito. Eh, pwede mo bang questionin yan? Eh, buot sila dalawa na nag-uusap ng Diyos. Pero huwag mo sasabihin na kung may tattoo, hindi na siya tanggap ni Jesus.
Ngayon, para sa mga gustong magpatato, ang tinutukoy ko po ay yung mga Kristiyanong wala pang tattoo na gustong magpatato. Hindi ang may mga tattoo na bago pa sila nakakilala sa Panginoon sa pamamagitan ng pananampalataya. Self-examination muna bago ka magpatato. Isipin muna ang mga ito. Kapag nagpatato ba ako, pag-aalay ito ng buhay na handog sa Diyos? Banal at katanggap-tanggap ba ito sa Diyos? Pakikaayon na kaya ito sa mundo? Mabuti kaya ito sa harap ng Diyos? Kalooban kaya ito ng Diyos? Kung ikaw ay Kristiyano, dapat ang sagot mo sa limang iyan ay hindi. Tandaan po natin, hindi tayo naglilingkod sa Diyos by feelings or sa sariling kagustuhan, kundi ayon sa kanyang pamantayan at kalooban.
Alalahanin po natin ayon sa 1 Corinthians chapter 3 verse 16 and 17 at 2 Corinthians chapter 6 verse 16, ang ating katawan ay templo ng Diyos. Ito ay hindi para sa sanlibutan, hindi para sa kasalanan, kundi para sa kanyang kapurihan. Kahit pa siguro Jesus said, God is good, John 3:16, ilalagay mo sa mukha mo bilang patotoo sa iyong pagmamahal sa Panginoon, hindi pa rin yan kalugod-lugod sa Diyos, mga kapatid. Huwag niyong gamitin ang pangalan ng Panginoon sa walang kabuluhan. Tayong mga mananampalataya ay kinilala bilang tagapaghatid ng Ebanghelyo ni Kristo sa kaligtasan ng iba. Ngayon, anong mensahe ang maihatid mo sa mundo sa mga tato sa katawan kung yan din naman mismo ay galing sa mundo, hindi ayon kay Kristo? Tinawag tayo upang maging hiwalay sa kanila. Huwag natin naisin sundin ang tatak ng mundo, kundi ang pagkatatak ng banal na Espiritu nung tayo ay sumampalataya sa Panginoong Hesukristo. Sa Kanya tayo nabubuhay at sa Kanya rin tayo mamumuhay. Kung critical thinking ang pag-uusapan, ang ating katawan ay pinagamit lamang ng Diyos upang magamit natin sa paglilingkod sa Kanya. Kaya gamitin sana natin ito sa tama. Tayo ay ipinanganak na walang dungis sa katawan, kaya ibabalik rin sana natin ito sa Diyos na walang dungis. Dahil ito'y pinagamit lang, dapat atin itong iingatan at huwag dudungisan. Halimbawa, ikaw ba papayag na kapag may nanghiram sa bagong kotse mo or sa anumang mahalagang bagay na meron ka, tapos ibabalik sa iyo na may dungis at sira-sira? Kung masakit sa loob mo yon, how much more sa Diyos? Dahil binigyan ka niya ng malinis na katawan, tapos dinudungisan mo lang. Now, dito tayo sa pinakamahalagang tanong. May chance pa bang maligtas or mapunta sa langit ang may mga tattoo? Ang sagot, kung biyaya ng Diyos ang pag-uusapan, meron. Kung sila ay sumampalataya kay Kristo ng buong puso bilang Panginoon at tagapagligtas. Dahil si Kristo ang daan sa kaligtasan. Ang pagpatato ay isang maling desisyon ng tao sa kanyang sarili, isang pagkakamali at isang kasalanan sa tagapaglikha. Pero walang kasalanan ang mas hihigit sa biyaya ng Diyos, dahil kayang iligtas ng Diyos ang sinumang sumampalataya kahit saan pang galing na kasalanan. At naniniwala ako na ang totoong sumampalataya ay hindi dapat mamuhay sa anumang uri ng kasalanan.